Hello guys, welcome back po sa Coins T V. At eto nga, may barya tayo guys, nagpapalit tayo dito lang sa kapitbahay ulit natin. Ano po to, worth of one thousand na twenty pesos. Subukan po natin, baka makadali na tayo ng twenty nineteen na hanggang ngayon wala pa po ako ng year twenty nineteen na twenty piso. Sana makadali tayo dito ng ano rin, high mint mark na year twenty twenty na meron na nga tayong dalawang piraso dahil sa nakakuha na tayo nito sa ating coin hunting sa twenty piso rin. Okay, bago po tayo magsimula, maraming salamat po sa aking mga subscriber. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta guys. At sa mga bago po sa ating channel, welcome po sa Coins T V, kung saan gumagawa po tayo ng coin hunting series at coin update po. At kung bago ka pa nga lang po at hindi ka pa po nakasubscribe, pasuyo na po ng subscribe button. At huwag nyo pong kakalimutan i-like and share yung ating pong video. At yung bell button po, huwag nyo pong kalimutan para po updated kayo sa mga susunod pa nating video. Okay guys, umpisahan na natin. five hundred lang ang ating kukunin dito guys. Hatiin natin para hindi na masyadong mahaba yung ating video. So bilangin lang natin. Ayan guys, five hundred. So dalawang batch lang ang gawin natin. Okay, sana makadali tayo ng year twenty nineteen dito. First coin po natin, year twenty twenty. Okay, common lang. Next coin, year twenty twenty na low mint mark, common. Next coin, year twenty twenty, low mint mark.
Common. Next coin, year twenty twenty. Lalaglag pa. Next coin, year twenty twenty. Puro karaniwan talaga twenty twenty. Dito po sa lugar namin, napakadalang talaga ng year twenty nineteen. Bakit kaya? Wala yatang naligaw na year twenty nineteen dito sa gawi sa amin sa ano, Bulacan. Okay, next coin, twenty twenty, low mint mark, common. Next coin, low mint mark ulit na twenty twenty, common. Next coin, year twenty twenty, low mint mark, common. Next coin, year twenty twenty ulit, low mint mark, common. Okay, second batch tayo guys. First coin natin, year twenty twenty, common. Next coin, year twenty twenty, common. Next coin, year twenty twenty, common. Napakadalang talaga. At shout out sa ating mga kapwa coin hunters at sa mga coin vlogger po at sa ating mga idol na coin collector. Uh, magandang araw po sa inyo. Happy hunting po sa ating lahat. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta po sa aking channel. At shoutout din kay J P Chan ng Tarlac City. Maraming salamat sir sa pagsuporta. Okay. Proceed na po tayo dito. Ba, ganda ng kondisyon nito. Napakaganda pa nito. Year twenty twenty, low mint mark. Puro ganito lang naman ng ano ah, twenty twenty. Okay, i-update ko po kayo dito guys sa year twenty twenty. Ito po ang i-select natin for updating para po sa mga bago sa ating channel. Okay, next coin, year twenty twenty, common. Next coin, year twenty twenty. Ayun guys, nakaisa tayo. Upper mint mark, oh, high mint mark. Meron na tayo nito, dalawa. So makakatatlo na tayo. Okay, next coin. Ayos ah.
Swerte pa rin kahit papano. Nakakuha na naman tayo ng upper mint mark na year twenty twenty. Okay. Papakita ko sa inyo guys, may dalawa na ako niyan. Baka sabihin, inulit na naman natin. <laughs> Papakita ko po yung dalawang piraso ko po niyan na nahunt din natin sa ating coin hunting sa twenty piso. Okay, last coin natin sa ating coin hunting year twenty twenty. Okay, common. Yun, nakadali tayo ng upper mint mark na naman. At eto, i-update natin ang year twenty twenty. Kukunin ko lang yung dalawang piraso kong upper mint mark guys. Okay guys, eto na ang ating dalawa nakalagay dito sa ating mahiwagang lalagyan. At may pangalang semi hard to find. Okay, papakita ko po yung dalawa na upper mint mark din na nahunt na natin sa ating coin hunting. Yan o, oh, dalawa. At ito po ang bago, tatlo. Ayos. Swerte pa rin kahit hindi tayo nakakita ng twenty nineteen. Tatlo na po ang ating upper mint mark na year twenty twenty. Okay, dito po tayo sa i-update natin ang year twenty twenty na low mint mark. Okay, dito po tayo. Punta lamang tayo sa at sinearch na natin kanina yan guys. Ayan. Ito po sa n dot numista dot com, twenty pesos. Tingnan po natin ang price appraisal nito at ang percentage kung ilan ang record dito sa Numista. Ayan po ang composition niya, bimetallic nickel plated steel, center in bronze plated steel ring. Yun. At ayan po, dyan po nakalagay ang lahat ng impormasyon patungkol sa N G C na twenty piso natin. Okay, diretso na po tayo sa year twenty twenty na low mint mark. Ayan. Ang year twenty twenty po ay isa, dalawa, tatlo, apat, limang klase po ang year twenty twenty. So, dito tayo sa low mint mark, Edge two na year twenty twenty. Ito po yun, low mint mark. Ayan po ang kanyang mint mark.
At dito po sa Numista, may record po siyang twelve percent. At ang price appraisal po ay hanggang ngayon wala pa pong nakalagay sa kanya na presyo. twelve percent po itong low mint mark na year twenty twenty. Kaya common lang to guys, napakarami. Biruin mo etong ano natin, no? Year twenty twenty po lahat to. Ang mailap talaga dito sa lugar namin yung year twenty nineteen. Ayos. At eto yung ating low mint mark na year twenty twenty, tatlo na. Okay. Hindi na masama. Meron tayong year twenty twenty na upper mint mark. Okay, yun lamang guys. Maraming salamat po sa inyong pagsamang muli sa ating coin hunting. At sana po ay huwag niyo pong kalimutang i-like and share ang ating video. Okay, yun lamang guys. Maraming salamat. Mag-ingat po tayong palagi. God bless.